Good evening, guys. Yan. Galing kami ni Raylan dyan sa gym. Yan. Pag-akyat namin dyan sa taas, wala nang pagkain. Kaya nakita natin si Sir Nemi, kumain na siya ng pagkain niya. Kumuha siya dun sa labas. Doon na si Sir Raylan yan. Pababa na siya. Dala niya yung ano, yung mga gamit naming pagluluto. Iya ko naman, dala ko yung pinggan na dalawa. Alright, bye-bye, mauna ka na. Kukuha muna ako ng rice dito. Isasangag namin. Ayan. Binuksan ko yung lagayan ng rice dyan. Ayan. Ano ba yan? Oh, ba't wala kang sandok? Ano ba? Kailangan po ba bumili ng sandok para sandukin niya? Ayun. Ayan, at pinuno ko yung dalawa na yan. So, pagkain ng kalabaw na yan, guys, parang hindi na malukso ng kabayo. So, tara. Tara sa baba. Alright. Sasara muna natin to, baka pagagalitan tayo o kaya ma-office tayo ng ating coordinator. Mahirap na kasi. Alright. Let's get it on. Tara. Yan. Mula sa fourth floor hanggang sa ground floor, guys. Papunta kami ng parking area. Ayan. Diyan na nga. Nauna na si Sir Raylan. Dala yung mga gagamitin pangluto. Tinuro ko sa kanya kung tama ba kaya to. O kaya kulang pa, eh. Babalik ako sa taas para dagdagan.
Ito, dyan na, no?
Ayun. Ayan na, kinuha niya yung lamesa dun sa mga paradahan ng bike. Kasi dito lang mostly talaga, diyan nagluluto yung mga kasama natin sa mga dormitory. Hindi lang kasi tatlong company po yung nasa dormitory namin, guys. Ayan. Katapos niyan, set up na yung lutuan. Ayan na, guys. Ayun. Di ba pinaka-cute? Ang pinakamalaking cute. Pinakamalaking cute ba? Ano ba yan? Di kita maintindihan nga nga. O yung paa, ayusin mo muna. Yan. Naayos naman niya. Ayun. Tapos na. Charan, di ba? Saglit lang. Portable, ano yan? Portable burner. Yan. Ako naman, habang inaayos niya yung lutuan, ako naman, didikdikin ko yung bawang.
Video, video.
Itim na. Pinasok na yung butane dun sa gas burner. Yan. Diba? Gutom na kasi yan, kaya ganyan yung mukha ni Sir Raylan. Galing kami ng gym dyan. Pag-uwi namin, ubos na yung masarap na pagkain. Kaya napag-isipan na namin magluto na lang ng corned beef. Hinati ko yung bawang para dyan sa corned beef na igigisa. At saka yung kalahati naman, yung buo-buo pa na hindi pa nadikdik ay para sa sinangag.
Lakas ng apoy, oh.
Ayun, di ba malakas din pala yung apoy ng burner namin. Oh, tignan nyo. Kasya yung isang balyena dyan, guys. Alright.
Ihulog na yung bawang, gisa-gisa. Tapos, sasabay na lang daw yung ano, yung paminta para minsanan, para maluto rin at babango yung paminta. Ayun. Ayan, binuksan na yung corned beef. Sayang naman kasi yung mantika, kasi yan yung pampalakas sa kaba ng puso. Siguradong lapit na ang buhay natin dyan, guys. Alright, yun, inuhulog na si corned beef. Ayan, pinapagpag kasi sayang yung mantika sa loob.
Itatama.
Ayan, good for two person. Sakto na yan siguro sa amin.
Marami pa yan.
Ayan. Pagpag pa, kaldag mo pa. Ayan, sige, kaldag pa. Sige. Banat. Ayun. Ayan, hinalo na lang para hindi masunog yung puwet. Ayan. At saka naman dito ay tinatanggalan niya ng mantika. Sabi niya tatapon. Niyan, sabi ko, lagay mo na lang sa bowl, tol, kako. Para isabay na lang natin sa kanin mamaya. Ayan. Ayan, nilagay niya sa ano. Tinatanggalan ng sabaw. Sabaw. Yung mantika kasi, parang tumubig yung karne. Ayun, ihulog na yung asin. Up, up, up. Huwag mo masyadong damihan.
Oh.
Yan, sakto lang yan. Alright. Yun. Diba? Sana all. Ang bango-bango kaya yan. Guys, habang nagluluto naman kami dyan, busy kami sa pagluluto. Ayan, sunod na natin yung rice. Luto na yung corn beef. Yan na rice. Sasalat na natin. Ayan na. So, at yan guys, yan, pinicturan. Yan, yung sinasabi ko sa inyo kanina, nandiyan lang kami sa gitna ng company na yan. Gitna, gitna na napapalibutan kami ng company dyan. Yan. Yan naman yung dormitory namin, guys. Yan. Yan naman yung dating nasunugan nun. Alright. Let's get it on. Yun. Yun, yun, hinalo na yung sabaw ng corned beef, hinalo sa sinangag. Ang sarap-sarap. Ang yummy, yummy, yummy tikuta sa ay. Ayun. Yan, tapos na. Pinatay mo na rin yung apoy. Ayan. Sabi niya, maghugas ka, dito na lang tayo kumain. O yun, nakita niyo yung kamay ko, basang-basa pa. Kahit yung sabi ko sa kanya, sa taas na lang tayo kasi wala tayong tubig. Eh, sabi niya, gutom na gutom na ako, bro. O sige na nga, pagbigyan.
Malasa, malasa.
Sige, lamon na. Ayan. Kuha na rin ako ng pagkain ko dyan, guys, para ano. Sasabayan natin si Sir Rewan.
Ano pati?
Ayun.
Mahangin.
Pero malinamnam talaga siya. Masarap yung corned beef na to. Hindi ko nga napicturan yung corned beef, pero masarap siya, pero masarap din yung presyo. Medyo may kamahalan din. Ayan. Di ba, kain na. Yan yung mukha namin.
Sili.
Alright. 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 Ang sarap-sarap ng kain namin dyan, guys. Ngayon.
Ba?
At isa pa doon, kasi medyo masabaw kasi yung rice namin. Dami mantika. <laughs> Sa bagay, papawis din naman yan. Kapag punta ulit kami ng gym, pagpapawis.
Ba? 12.
Let's get it on.
Ah, tubig.
Ba masarap, sarap. Kaya ako nag-thumbs up.
Pero malasa, no?
At yan guys, ubos. May natirang kanin na konti, yung hindi nasangag. Yung tira kanina. Alright. Ayan, solve na kami yan. Okay na kami. Medyo masaya na si Sir Rilan. Ayan, pag may mga taong lumalabas dyan, tinatawag namin, "Tara, kain po," kahit na wala nang ulam.
Ayan.
Alright, yan na kami. Busog na lahat. Alright. Hanggang dyan na lang po. Guys, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Bye-bye!